Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumasailalim ngayon sa fourteen-day preventive suspension ang dalawang programa ng Sonshine Media Network International o S M N I ayon sa Movie and Television and Classification Board o M T R C B. Napagdesisyonan ng M T R C B mula majority vote na ihinto muna sa pag-ere ang Gikan sa Masa para sa Masa kasunod ng ginawang pagbabanta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay A C T Teachers Party List Representative France Castro sa dalawang episodes nitong Oktubre at Nobyembre. Mula naman sa unanimous decision ng M T R C B, tigil operasyon ng programang Laban Kasama ang Bayan kasunod naman ng ulat na walang beripikasyon ni na S M N I host Jeffrey K. Eric Celiz at Lorraine Badoy patungkol sa umano'y paggasta ng one point eight billion pesos para sa international travels ni House Speaker Martin Romualdez. Sa pahayag ng M T R C B, ang naturang desisyon ay nakalinya sa Presidential Decree Number one nine eight six na layong siguraduhin ng mga programa sa telebisyon ay sumusunod sa cultural values ng mga Pilipino. Inaasahan naman ng naturang network na matugunan at maituwid ang mga issue sa loob ng labing apat na araw na suspension na nag-umpisa kahapon. Umabot na sa seven hundred seventy-one point six billion pesos ang halaga ng investment pledges ang natamo ng Pilipinas mula sa official at working visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Japan noong Pebrero at Disyembre ngayong taon. Sa pahayag ng punong ehekutibo, nadagdagan ito ng fourteen point five billion pesos na halaga mula sa siyam na bagong Memoranda of Understanding na kanyang napirmahan kasama ang Japanese investors sa pagdalo nito sa fiftieth Year ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Summit na nagtapos kahapon. Inaasahang makapaglilikha ito ng mahigit fifteen thousand seven hundred fifty na karagdagang oportunidad para sa mga manggagawang Pilipino sa A D N I A.
I'm also pleased to update that the letters of intent and M O U signed in February two thousand twenty-three, together with those signed during this visit, total now seven hundred seventy-one point six billion pesos, or approximately fourteen billion dollars in pledges from Japanese investors. This significant investment is anticipated to create around forty thousand two hundred jobs, marking a positive and promising development for our collaborative efforts.
Dagdag pa ng Pangulo, nasa one hundred sixty-nine point seven billion pesos na ang nagastos na nakapaglikha ng nine thousand seven hundred jobs mula sa kanyang working visit sa Japan noong Pebrero ngayong taon.
Walong lugar sa Visayas at Mindanao ang inaantabayanan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R matapos magpositibo sa toxic red tide ang ilang lugar sa dalawang rehiyon. Ayon sa pahayag ng B F A R ngayong araw, December nineteen, nagsagawa na sila ng pagsusuri kung saan dalawang area sa Visayas Region habang tatlo sa Mindanao ang lumagpas sa regulatory limit sa paralytic shellfish poison o toxic red tide. Ang mga apektadong lugar ay ang mga sumusunod. Nagbabala naman ang kawanihan na hindi ligtas kainin ang lahat ng klase ng shellfish o alamang na makukuha sa mga nabanggit na lugar. Samantala, ang fish, squids, shrimps at crabs naman ay ligtas para sa human consumption kung malilinis ito ng maigi bago lutuin. Mahigit walumpung libong katao, lagpas dalawamput limang libong mga pamilya ang apektado sa pinakahuling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C ngayong araw, December nineteen. Aabot naman sa eighty-two thousand seven hundred three ang nailikas na sa evacuation centers kasunod ng malakas na pag-ulan at pagbaha dala ng pinagsamang epekto ng shear line at bagyong Kabayan na tuluyan ng humina bilang isang low pressure area. Patuloy pa ring bineberipika ng N D R R M C ang isang individual na napaulat na nawawala sa ilog sa Manay, Davao Oriental matapos itong tangayin ng baha dahil sa hagupit ni Kabayan. Ayon naman sa ulat ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, hindi pa rin nila inaalis ang posibilidad na maging bagyo muli ito. Dagdag pa ng Weather Bureau, patuloy pa rin nilang inaantabayanan ang tropical depression na huling namataan sa Zamboanga City at kumikilos ito papuntang Palawan. Asahan pa rin ang malaking tsansa ng pag-ulan sa mga lugar sa Visayas, Mindanao habang pulo-pulong pag-ulan naman sa Luzon. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.